Good evening, family. Good evening. September 14, Sunday, 2025, 10:13 p.m. Babasahin po natin ang aklat. Mateo 13:18 hanggang 23. Makinig kayo at unawain ang kahulugan ng talinghagang tungkol sa manghahasik. Kapag ang isang tao ay nakikinig ng mensahe tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi naman iyon inuunawa, siya ay katulad ng binhing nalaglag sa daan. Dumating ang masama at agad inalis sa kanyang isip ang mensaheng kanyang napakinggan. Ang katulad naman ng binhing nalaglag sa mabatong lupa ay ang taong nakikinig ng mensahe na kaagad at masayang tumanggap nito. Ngunit hindi tumitimo ang mensahe sa kanyang puso. Sandali lamang iyong nanatili at pagdating ng mga kapighatian at pagsubok dahil sa mensahe, agad siyang tumalikod sa kanyang pananampalataya. Ang binhing namang nahulog sa may matinik na halaman ay ang mga taong nakinig ng mensahe, ngunit dahil sa pagkabalisa sa maraming mga bagay at pagkahumaling sa kayamanan, nawala ng puwang sa kanyang puso ang mensahe at hindi ito nagkaroon ng bunga. At ang katulad naman ng binhing nahasik sa matabang lupa ay ang mga taong dumirinig at umuunawang mabuti sa mensahe. Kaya't ito ay namumunga ng sagana. May tig-100, may tig-60, at may tig-30.